Ang pagkatakot sa Panginoon, nagpapahaba ng mga kaarawan. Pupwede kang dagdagan ng Diyos ng kaarawan pagka may takot ka at sumusunod ka, kapakipakinabang ka sa Diyos. Pwede ka niyang gamitin sa ama, sa ina mo, sa kapatid mo, sa kapwa mo tao. Pwede ka niyang dagdagan ng mga kaarawan. Pero kung magpapakasama ka, eh pwedeng umikli ang kaarawan mo dahil sa kagagawan mo. Eh uminom ka ba naman ng uminom ng alak mula Lunes hanggang Linggo, walang piyesta opisyal sa'yo, sunog yung atay mo, patay ka sa hepatitis B. Sino may gusto ang Diyos? Ikaw. Dahil ayaw naman ng Diyos na ikaw ay maglasing. Meron tao nagpapakamatay. Sigarilyo na sigarilyo. Pag naninigarilyo ka, pinaiikli mo ang kaarawan mo. Eh, sasabihin ng mga naninigarilyo, oh hindi, pagka talagang oras mo na, oras mo na, hindi mo pala alam ang kabutihan ng Diyos eh. Ang kabutihan ng Diyos, kahit na matanda ka na, pagka gusto pa ng Diyos na, ikaw ay humaba ang buhay mo dahil sumusunod ka sa Kanya, magagawa ng Diyos yun.